Para naman na sa Department of Public Works and Highways, ang na-assign ko naman ay walang iba kundi si Brother Eli Soriano.
Ah, ah, ma- ah, excuse me, ah, Madam President.
Yes, yes.
Ah, gusto ko lang ho itanong kung bakit ho si Brother Eli Soriano ang inyong inappoint dyan.
Well, that's a very interesting question. Kaya ko naman i-appoint si Brother Eli Soriano dahil siya ay may uh, kailangan may kaalaman sa mga kalye at kalsada at si Brother Eli ay maraming alam tungkol sa dating daan.
Kasi ako po ay natawagan lang ng pansin dahil halos araw-araw na lang sa tuwing ako po ay magbubukas ng aking Facebook account. Ayun po, dumadaan sa aking uh, wall yung mga pagbatikos sa mga opisyales ng ating bansa. Ayan, may bumabatikos sa Presidente Duterte, mayroon namang bumabatikos sa mga senador, ayan, kagaya po ng kay Senador Trillanes. Eh, ako po ay uh, lumalagay lang po sa lugar na gusto ko pong ang mga kapwa-tao natin, lalo yung mga ang uh, sinasabi sila ay mga sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo, may kani-kanyang mga iglesyang kinaaniban at mga iglesyang ipinagmamalaki. Eh tapos eh, pagdating dito sa Roma trese uno dos, eh tayo pala ay hindi naman nagko-comply. Lumalabas, hindi tayo kadiwa ng mga unang Kristiyano. Yung mga unang Kristiyano, sila mismo dumanas ng kalupitan ng Roman Empire. Pero sa kabila ng kalupitan dinanas nila, sila po ay tinuruan ng Apostol Pablo na magpasakop sa pamahalaan na nakakasakop sa kanila. Tama po ba? Ayan, si Apostol Pablo, yun ang kanyang uh, uh, itinuro sa mga unang Kristiyano. O si Apostol Pedro, ano naman ang sinabi? Basahin natin. Dito po sa unang Pedro, ang talata po ay labing-siyete. Ito po ang ating babasa lang ninyo ang lahat ng mga tao. Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga takot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari. Si Apostol Pedro. Ano naman po sinabi niya? O dun po sa huling uh, bahagi ng two labing-siyete ng unang Pedro, mga takot kayo sa Diyos. Tapos, igalang ninyo ang hari. Ayan. Yung hari, yan po ang pinakamataas na namumuno sa isang bansa. Ha? Pagka po ang isang bansa ay kaharian, ang namumuno po dyan, hari. O dito po sa Pilipinas, eh, ang pinakamataas na namumuno, ang tawag po dyan ay Pangulo o Presidente. Tama po ba? Ano ang sinasabi ng unang Pedro two labing-siyete? Magandang Balita Biblia.
Igalang ninyo ang lahat ng tao at mahalin ang mga kapatid kay Kristo. Mamuhay kayo ng may takot sa Diyos at may paggalang sa emperador. Ayan, sinasabi po ng Apostol Pedro sa mga unang Kristiyano, kagaya rin ng uh, itinuro ng Apostol Pablo, mamuhay kayong may takot sa Diyos at may paggalang sa emperador. Dahil nga po, uh, Imperyo Romano ang nakakasakop sa panahon na yon sa Israel. O ito po ang isang apostol na lahing Hudyo, ah, si Apostol Pedro. Tinuturo niya sa mga unang Kristiyano, mamuhay kayong may takot sa Diyos at may paggalang sa emperador. O yan po ba, mga magulang at mga kaibigan? Ito ba ay uh, na bibigyan pa ba natin ng pansin? Ha? Sa araw-araw na tayo ay gumagamit ng social media, tayo ay nagpo-post ng ating mga saloobin, eh, hindi na po rin tayo namimili ng mga salitang gagamitin laban sa presidente, laban sa senador. Eh, papaano po yung dalawang talata na ating binasa? Roma trese uno dos, Unang Pedro dos disisiyete. Ito po ay patungkol sa uh, dapat nating uh, gawing pagpapasakop, pagrespeto, paggalang sa mga authorities. Ayan ang dapat po nating maintindihan. Gusto ko lang pong hikayatin ang ating mga taga-subaybay, yung mga kapwa nating Kristiyano, naniniwala sa Biblia. Eh, igalang natin yung nakasulat sa Biblia. Sundin natin at ipamuhay natin. Binabanggit sa mga talata na binasa natin, Roma trese uno dos, Unang Pedro dos disisiyete. Ang tayo po ay magpasakop sa mga pinuno ng pamahalaan at magbigay ng paggalang sa mga namumuno ng ating bansa. Ito nga po yung ano eh, noong araw pa, nung ako ay nandun pa po sa samahan na aking pinanggalingan, diyan po sa may iglesia sa may Apalit, Pampanga. Alam na alam ito ng mga uh, matatanda na rin mga miyembro dyan, kahit si Mel ng AdPro. Ha? Alam naman niya kung papaano si Ingkong nung araw ay uh, tratuhin ang mga pinuno ng bansa. Yan. Hindi niya nagustuhan yung uh, uh, si Senador uh, Juan Flavier. Natandaan niyo po yung uh, dating Senador Juan Flavier, yung sa D O H, yung Let's Do It. Eh, alam po ba ninyo, may pangyayari lang na na-interview nila yung uh, si uh, dating Senador Flavier, namayapa na po yun. Eh dahil ambush interview, eh tinatanong yung senador kung uh, kilala si Ingkong, yung uh, leader ng kanilang iglesia. Eh palabiro po yang si Senador Flavier. Mabiro po yan eh. Eh sabi nung uh, reporter, kilala niyo ho ba si brother? Eh sabi ni Senador Flavier, sino yon? Brother ba yon o sister? Ayun, nung marinig ni Ingkong yung uh, sinabi ng Senador Flavier, ay tandang-tanda ko, pasalamat, sabi ni Ingkong. Oh, mga kapatid, tandaan ninyo ha, wag na wag nyo nang iboboto yung punggo na senador na yan. Si Ingkong, pag ito'y napanood niya, dahil alam ko namang si Ingkong ay nanonood sa programa ko. Ayun, lumabas sa bibig ni Ingkong dahil uh, tinamaan yung pride niya. Kasi ang pagkakaalam ni Ingkong ay sikat na sikat na siya. Kilalang kilala na siya sa buong Pilipinas eh. Tapos eh, marinig niya kay Senador Flavier na, sino ba yon? Brother ba yon o sister? Ayun, pagdating nung pasalamat, eto na, umupak na si Ingkong. Mga kapatid, tandaan nyo ha, sa susunod na eleksyon, wag na wag niyong iboboto yung Senador Punggok na yan. Senador ng uh, bansa, kung tawagin ni Punggok. Ha? Tapos eh, dumating naman po yung panahon na sila po ay merong nire-request kay uh, Presidente Gloria Macapagal Arroyo na yung uh, sila'y mabigyan ng sariling daan sa N L E X, ha, dyan po sa may San Simon, sa may Pampanga, para daw uh, maginhawa na ang pagpunta sa may Pasalamatan, sa may Convention Center. Eh, nung mga panahon na yun eh, talagang uh, nagpapakitang gilas itong si Ingkong at Bonjing kay Presidente G M A. Nagpagawa pa nga ng ano eh, ng, uh, ng lobby. Kaya ho nagkaroon ng lobby dyan sa Convention Center. At nagpa-rush pa nga si Ingkong ng uh, C R. Eh para po kay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Dahil uh, ang gusto po ni Ingkong ay mag-grant yung kanilang request na uh, dire-diretso na raw at maginhawa ang biyahe ng mga dadalong mga miyembro. Eh nung hindi po mapagbigyan, yun pong uh, nire-request nila kay Presidente Gloria Arroyo. Nako, eto na si Ingkong. Kung tawagin na po yung Presidente Arroyo, yung Presidenteng pandak na yan, <laughs> ayan, alam na alam ng mga miyembro dyan na ako po hindi gumagawa ng kwento rito. Hindi po ako rito nagkakatha ng kasinungalingan. Sa puso nila, kahit nung mga nagre-record ng ating programa, si Mel, ang AdPro, alam na alam nila, totoo ang sinasabi kong ito.
Ayan, hindi naman pinapalampas ng uh, uh, Money Collectors Group International ang programa ko eh. Para sabihin ni Ingkong na hindi siya interesado sa programang ito, hindi pala interesado, eh bakit nakatutok ang AdPro at uh, hindi pumapalya na i-record ang programa kong ito? Naman, si Ingkong halatang halata, hindi raw siya interesado dito sa programa, sa mga sinasabi ko rito. Eh bakit uh, tutok na tutok ang AdPro? Hindi pinapalampas itong uh, pinapalampas itong ating uh, programang ito. Tapos eh, nandiyan uh, si Ingkong ay nagbigay pa ng go signal sa mga hackers. O mga hackers, i-hack ninyo ang Facebook account at uh, YouTube account ng Willie Santiago na yan nang maipatanggal ang mga videos. O hindi ba mismo si Ingkong ang uh, nagbibigay ng pahintulot, ng permiso na yung mga hackers nila ay perwisyuhin ang ating mga account sa Facebook at uh, sa YouTube at na ireklamo yung ating mga videos? O dyan pa lang eh, halatang halata na si Ingkong eh talagang uh, siya ang uh, magaling maglubid uh, ng uh, kasinungalingan. Si Ingkong ang talagang uh, expert sa pagsisinungaling. Tapos eh, sasabihin uh, hindi siya interesadong uh, manood sa atin eh. Nung minsan ika, eh, nakita ko eh, thirty-four lang ang viewers ni Willie Santiago. <laughs> Samantalang siya raw, pagka siya ang uh, nag-live, uh, libo nanonood, libo. <laughs> Eh di talagang si Ingkong ay uh, uh, tumututok talaga sa ating programa. Ha? Hanggang Brazil eh. Eh, hindi sukat akalain ni Ingkong eh, masusundan ko siya sa Brazil. Narito ako sa Pilipinas, sa Plaridel, Bulacan. Pag nagsalita ako eh, abot hanggang Brazil, pasok sa mansyon ni Ingkong. Naalala ko lang dahil uh, itong si Apostol Pablo at Apostol Pedro, makikita po natin eh, iba sila dito sa nagpapakilalang sugo dyan po sa may uh, Money Collectors Group International. Kasi si Apostol Pablo at Apostol Pedro, ang itinuturo sa mga unang Kristiyano, magpasakop sa mga namumuno sa pamahalaan, kumilala sa otoridad. Tama po ba? Eh si Ingkong, eh taliwas ang kanyang uh, ginagawa. Yung uh, itinuro ng uh, dalawang apostol ng ating Panginoong Hesukristo, eh sinasalungat naman ni Ingkong. Ibig sabihin, si Ingkong ang ano, ang kalaban. Ha? Si Ingkong ang kaaway. Si Ingkong ang antikristo. Tama po ba yung aking uh, analysis? Itong Apostol Pablo, Apostol Pedro, ito ay mga sinugo ng Panginoong Hesukristo. Ha, sila ay mga apostol ni Kristo. O tapos, ito naman si Ingkong, nagpapakilalang sugo, yung kanyang uh, ginagawa at uh, ipinapakitang halimbawa sa mga miyembrong tinuturuan niya. Eh, ang kanyang ipinapakita po ay pagsalangsang, pagsuway, ha, at hindi pagpapasakop, hindi pagrespeto sa mga namumuno ng gobyerno. Eh, tingnan nyo nga po, kahit presidente eh, uh, nilalapastangan ni Ingkong, Presidente Gloria Arroyo eh, kung tawagin niya, Presidenteng Pandak. Kaya nga po nitong uh, si Presidente Arroyo eh, di ho ba siya po ngayon ay uh, nalagay bilang uh, House Speaker. Nako, kinabahan lalo si Ingkong. Ah, ayan na naman ika ang uh, uh, dating gumipit sa atin. Yan, nakabalik ika ngayon sa kapangyarihan. Yan, nag-i-insinuate na naman si Ingkong sa mga miyembro para uh, kamuhian, magkaroon ng uh, masamang saloobin ang mga miyembro niya kay uh, Presidente Gloria Arroyo. Kaya kung itong ating uh, programang ito ay uh, makarating kay uh, House Speaker ngayon, uh, Gloria Arroyo, ay uh, nasa Apalit, Pampanga lang naman po yan. Ay uh, mabuti po siguro ay uh, <laughs> inyo pong uh, kausapin yung iglesia na yan sa may Apalit, Pampanga. At para naman ng inyong karangalang dinadapura, yung inyong karangalan na winawasa niyang uh, magtsuhing uh, leader ng iglesia sa may Apalit, Pampanga, eh para naman na uh, inyong maipagtanggol ang inyong sarili. Yan, tinatawagan ko ng pansin si uh, uh, dating Presidente Gloria Arroyo, ngayon po ay uh, House Speaker na, ay uh, yun pong iglesia sa may Apalit, Pampanga. Maganda po siguro ay magpadala kayo dyan ng mga tao at uh, mapatunayan ninyo kung talagang ang mga sinasabi ng mga leader dyan, eh kayo po ay uh, uh, sinisiraan ng puri. Ha? Bine-brainwash ang mga miyembro para magkaroon uh, ng uh, masamang saloobin sa inyo. Eh, yun po yung aking uh, gustong uh, ngayon na ipapansin sa mga uh, taga-subaybay natin, mga kaibigan natin, mga Facebook users. Kung kayo po ay uh, uh, naiimpluwensyahan, nahihikayat ng iba na Uh, magkokomento ng uh, mga masasama, yan, mga paglaban, pagsalungat uh, sa mga namumuno ng ating bansa, eh tandaan natin, ang tunay na Kristiyano meron pong obligasyon na magpasakop sa pamahalaan. Ah, sumunod sa pamahalaan. Yan, kung meron kang kaso, ano ho ba ang proseso? Pag may kaso ka, ipagtanggol mo ang iyong sarili sa hukuman. Tama po ba? Patunayan mo na ikaw ay inosente sa husgado. Eh si Ingkong, ano po nangyari?
Mga fanatics, huwag kayong maniwala na dismiss na mga kaso ni Ingkong. Huwag ho kayong magpauto. Ang mga kaso ni Ingkong hanggang ngayon po ay nakabinbin sa mga korte dito sa Pilipinas. Yung rape case niya, dyan po sa may uh, uh, Macabebe, R T C ng Macabebe, Pampanga. Hanggang ngayon po ay uh, mayroong uh, standing warrant of arrest kay Ingkong dahil sa rape case sa isang lalaki. Alam niyo po ba yon? Yung mga bagong uh, nababautismuhan dyan. Ang inyong leader ay isang pugante. Yan, meron po yung tinakbuhang rape case sa isang lalaki dito po sa may uh, Macabebe, Pampanga. Ha? R T C ng Macabebe, Pampanga. Sinasabi ni Ingkong, wala daw piyansa yon. Hindi ho totoo yon. two hundred forty thousand pesos ang piyansa. Si Ingkong ayaw lang talagang umuwi. Yan, kaya nga nag-Brazilian eh. Kaya nga yan eh nang pumuga sa Brazil umatras. At si Ingkong nagpalit na po ng citizenship. Siya po ay Brazilian na. Alam nyo ba yon? Yan, kaya sa Brazil, kasi walang extradition treaty ang Brazil sa Pilipinas. Kaya hindi siya mauobliga ng gobyerno ng Pilipinas na umuwi at harapin ang kanyang mga kaso. Ayan, sana yung mga miyembro, kung hindi kayo naniniwala sa sinasabi ko, eh puntahan nyo yung uh, R T C ng Macabebe, Pampanga. Pagtanong nyo yung rape case sa isang lalaki, madali naman yun eh. Alam na alam yan sa R T C ng Macabebe, Pampanga. Putok na putok yung kaso na yan. Ayan, religious leader na may rape case sa isang lalaki. Kilalang kilala nila yan. Ayan, diyan yung makukumpirma na totoo yung sinasabi ko. Papaano si Ingkong na i-stomach niya, nasisigmura ni Ingkong na magturo pa ng doktrina, na magpasakop sa gobyerno, eh mismong siya, eh hindi nagpapasakop sa gobyerno. Sige nga po, mag-isip po ang mga miyembro po ng uh, Money Collectors Group International. Meron pa bang moral authority si Ingkong na ituro yung doktrina na yan? Na ang mga Kristiyano ay dapat magpasakop sa gobyerno? Eh mismong si Ingkong pugante sa batas. Tapos si Ingkong ay uh, gagamit pa ng Biblia na yung daw pagtakas niya, eh meron daw batayan sa Biblia. Kaya ika ako tumakas kasi ginawa ko lang yung uh, nasa Mateo ten at twenty-three. Tatapot pagka kayo'y pinag-usig nila sa isang bayang ito, ay magsitakas kayo tungo sa kasunod na bayan.
Ayan, binabasa pa ito ni Ingkong para utuin yung mga miyembro para isakay sa Chubibo. Alam niyo po yung Chubibo. Ayan, pag sinakay ka po sa Chubibo, ikaw po'y paiikot-ikutin at hihiluhin. Ito yung pinagbabatayan ni Ingkong eh. Kaya raw siya tumakas kasi ang nakasulat, pagka kayo pinag-uusig nila sa bayang ito, tumakas kayo patungo sa kasunod na bayan. Kung itutuloy pa ang basa, sapagkat sa katotohanan ng sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo matatapos libutin ang mga bayan ng Israel hanggang sa pumarito ang anak ng tao. O kung inyong bibigyan ng pansin, yung pagtakas na sinasabi sa mga alagad, eh ibang pagtakas nila ay palabas sa Israel. Hindi naman lalabas ng bansang Israel eh. Tama po ba? Ang pagtakas nila sa bayang ito, pinag-uusig, tatakas sa kasunod na bayan, lilipat lang ng kasunod na bayan. Hindi naman sinabing lumabas kayo sa Israel. Nakakaintindihan po ba? O parang ganito. O ako po'y nasa bayan ng Plaridel. Ayan. Kung susunod ang sulat sa binasa nating talata, Mateo ten twenty-three. Pagka pinag-usig dito sa Plaridel, pwede kang pumunta sa Pulilan. Kasi yan po ang kasunod na bayan, Pulilan. O kaya, yan pong Santa Rita. Yan po sa may Guiguinto. Nagkakaintindihan po ba tayo? Halimbawa, sa Apalit naman, kung pinag-usig, tumakas sa kasunod na bayan, pumunta sa Calumpit, o kaya naman, pumunta sa may uh, San Simon. Ayan, yan po ang uh, alam ko na kalapit uh, bayan ng uh, Apalit. Eh ano ginawa ni Ingkong? Ay lumabas ho ng Apalit, Pampanga. Lumabas ng Pilipinas at doon ho pumunta sa Brazil. O, yung mga panatics. Hindi ba binabasa ko lang naman kung ano yung uh, ginamit ni Ingkong na pang-uto sa inyo? O yun din ang ginagamit ko para naman kayo ay uh, magising, para kayo matauhan. Si Ingkong nagtuturo ng pagpapasakop sa pamahalaan. Magpasakop daw sa mga namumuno. Eh kung tawagin nga yung presidente, panda. Kung tawagin yung senador, eh, punggo. Eh, yun nga pinakamataas na pinuno ng bansa, hindi alam igalang eh. Sino pa igagalang yan?